So yan, bali ito po yung kabuuan nitong ating ginawang uh, electricfan na sa loob ng anim na taon ay ngayon ko lang ito nabuksan. So ito na po at ating uh, titestingin na yung ating uh, ni-repair. Yan. Ayan na po siya, yung uh, number one. So ilalagay natin sa number two. Ayan po yung number two. Malakas na. And then ito po yung number three. Yan. Malakas na po siya. Bago po tayo magsimula, mag-intro muna tayo mga kariwain. Isang panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong repair na naman po tayo. Mga kariwain, ito't may ayusin naman tayo. Ito po ay bali binuksan ko na. Na ito po ay yung dati pang electric pan ng nanay ko nung nabubuhay pa. Bali ito po ay nasa six years na. So hanggang ngayon ito. At nagka-problema lang, binuksan ko na yung makina, ayan o. Ayan po siya. At itong lalagyan natin ng bagong ano, bagong wiring. Ayan po siya o. Yan. So mamaya po titestirin natin kung uh, nagana pa siya. Kasi binaklas ko na po yung ano niyan, yung wiring niyan. Itong mga wire na nakalabas. So ayan po, abangan po natin yan. Tapos ito po yung kanyang kaha niya oh. So yan, sa sobrang tagal ay talagang ngayon ko lang ito mabubuksan muli. Buhat noon hanggang ngayon sa sobrang tagal. So papalitan na natin ito ng cover. Ito. Itong cover na ito. Na talaga naman oh. Kapal na ng agiw sa sobrang tagal. So yan nga po at nagkabaragbasag na oh. Yan yung ilisin niya oh. Sa, sa talagang ngayon ko lang ito mabubuksan muli. Papalitan lang natin itong cover na ito oh. Yan, ililipat po natin sa sa ibang kaha at oh, lansag na. So yan, step by step po natin yung gagawin. So yan po, atin munang titestirin kung gumagana talaga siya. So yan po, gumagana siya. Yan, hanapin natin yung ano, yung one, two, three niya. Number three, number two. Bali ito po yung three, yung kulay red. Ito yung one, kulay gray. And yellow, number two. So yan po.
Yan po, papagawa na natin ng ano, ng wire. Ito po ang ating kakabit. Bali ito pong white, ito ang pinakang common niya. Kulay white. And dito yung number three, number two, number one. Itong kulay gray ang number one. Yan, hihinang muna natin. Natin. So, yan po, mamaya tatalian na natin siya. Uh, kompleto na. Yan, bali ito po yung thermal fuse. Nakaano na ito. And then ito po yung sa ating common. Ito yung thermal fuse. Tapos ito yung sa capacitor niya. And then ito yung sa pinakang capacitor din na single na kabila. And then ito yung sa common. So, ayan po, nakasit up na. Atin lang siyang lalagyan ng tali. So, ayan po, lalagyan muna natin ng spaghetti pababa. <laughs> Para ito ay nakacover. Lagyan ng spaghetti pababa. Lagyan ng spaghetti pababa. Ayan po, tapos maya maya lalagyan natin ito ng cable tie. Tan din na atin ang ika-assemble. Ito sa pinakang uh, kaha niya. Yan, ganyan lang po yan. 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 Yan, bali ayos lang po natin siyang ganyan. Yan, bali ayos lang po natin tali natin ay maayos. Paglagay natin ng cable tie. So dapat dito yan, oh, ang suot. Para wala siyang mabigting hibla. Para hindi tayo maputulan. Kasi mahirap po yan pag naputulan tayo ng isang hibla. So mangangapa tayo na naman dyan. Kung saan yan hahanapin. Na kung sakali maputol pero huwag naman. So yan po. Ganyan lang ang pagkakabit ng cable tie. So ayan na po, tatalian na natin ng cable tie. So puputulin natin yan. Bali, inihaba ko na po yan dyan. So kailangan po yan ay walang masasabitan ng rotor niya. Dito. Para maluwag siya. So ayan na po, ating gugupitin muna. Itong mga sobra. Yan, okay na po yan. Sasalpak na natin sa kanyang ano, chassis. So titestin muna natin kung approve siya, kung wala ba siyang uh, problema. Kailangan muna natin itong titestirin. Kailangan muna natin itong titestirin. So yan, titestirin natin ano. So yan, titestirin natin ano. Bali, nabalibaligtad pala ang kabit natin. Bali, ito yung number one pala. Itong kulay gray. Yan, number one. And number two, kulay uh, red. Ang, uh, yellow ang number three.
At itong So yan po at okay naman.
Yung pinakang uh, ano niya, mataas. Tingnan natin kung may ground. So wala siyang ground. Isa-isahin natin. So ayan, wala. Wala siyang uh, ground. So ayan, ibig sabihin, approve. Approve na to. Approve na to. And then dito pala sa dito pala sa ating capacitor.
And then dito pala sa
Bali, ito pong kulay white ang pinakang common niya. Yan, common. Yan, okay po.
Yan o, pinakang common po yan eh. Kaya siya ay uh, nagsagad yung palo ng kanyang tester. So ayan po, ta lalagay na natin sa pinakang cover niyan. Ay, tama nga pala. Ito yung number three, ito number two, and number one. Tama nga pala siya. So ibig sabihin yung yellow talaga number three. Ito yung red, yan yung gray ang number one. Yan po yung uh, original niyang uh, wire na nakalagay, na ating sinundan lang. So ito, ihinang natin ito dito ng uh, bago kasi papalitan na natin itong wire na ito sa loob. Ito, hugutin na natin yan. Kaya lalangisan muna natin to. Okay na okay pa naman yung kanyang bushing at shifting. So talagang bilib ako sa electric pan na ito na aking ni-repair lang. Eh bali ito po ay ano, second hand rin ito ng aking mabili. Itong mga makina na ito. Sa mga junk shop po baga na aking uh, mga nabibili. So doon lang tayo na nabili ng mga ganitong uh, electric pan na ating pinagre-repair. Ayan na po, at ating munang tutornilyuhan para ating maihinang na maya-maya. So yan, ay tornilyo na po natin. Pupukpukin na lang natin to para magsakto ang ikot niyan. Lumuwag. Yan, okay na po siya. Saktong-sakto lang, wala pang alog. Ano daw? And then, lalagyan po natin itong ano, yung pinakang gear niya para siya ay mag-swing-swing. Ito po, halo yung ikakabit natin para matibay-tibay. Kasi pagka plastic po, yan ay ano, napuputol. Minsan kalimitan din eh, sa puno na yan. Yan, dito yung nababasag. Kaya ang kakabit natin ay itong alloy para pang matagalan. Yan, dito po yan nakalagay. Oh, yan. Para po yan ay mag-swing. Hindi, lalagyan po yan natin ito para dito siya. Yan, at ang kapasitor po natin gagamitin ay one point five yung microfarad. Yan po, itutornilyo muna natin siya. Yan po, at ito isusuot natin dito sa ilalim para dito lalabas. Ihinang natin dito. Yan, at nilagyan din po natin ito natin ng cable tie dito para hindi po siya magluwag na ganun. Para nakakapit lang siya pag siswing na ganyan. Hindi siya maluwag. Ito po yung pang-paswing niyan. Lagyan natin dito ng tornilyo. Yan. Dito, tornilyo. Para nakakapit yan. And then, ito po yung ating pangpaswing, yung may gear. Yan o. Medyo, yung dati po nakakabit niya ay palyado na, kaya nilagyan natin ito ulit. Ito na po, tihinang natin. Ito po yung pinakang kumon niya. Yung kulay uh, white. Ihinang natin.
And then ito po yung number three. Kulay yellow. And then yung kulay red, number two. Yan po yung original niyang ano, wiring na kulay niya. So baga, ibinase lang po natin yung ating wire na ipinalit. So ayan, okay na po. Ay, nagtikal pa pala. So ayan, at ating titestingin po. Ah, siya ay gagana. Ayan po, kaya isasaksak na natin para atin natang matesting. So ayan na po. Yan po yung number one. Hindi nito yung number two. Ayan, number two. Ito po yung number three. Yan. Yan, okay na po. So iayos na lang natin sa kaha para mas maganda. Papalitan na natin siya ng cover. Kasi sa sobrang tagal talaga nitong naka-stock. Pero hanggang ngayon nagana pa siya. So minsan pag ano, ginagamit ito ng kuya namin, siya ang gumagamit ito. Buhat nung mamatay si nanay. So ayan, siya nang gumagamit ito. So hanggang ngayon ito pa rin. Gumagana pa rin siya. Yan, natatakpan na po natin yung ilalim. Ayan na po, ano, at babaguhin na po natin yung cover niya. Ito na po natin ilalagay. Maganda-gandang cover na. Hindi katulad ng isa. Na talaga ano siya. Bumagsak na yung cover. Yan po, itong banana type na ang ating ikakabit. Hindi na po yung luma. Binaguhan na natin. Yan. Okay na po yan. Yan, kulay red na po ang kulay niya. Red na red na siya. Kulay red. Yan ang kanyang cover. Yan, okay na. So yan, bali ito po yung kabuuan nitong ating ginawang uh, electricfan na sa loob ng anim na taon ay ngayon ko lang ito nabuksan. So ito na po at ating uh, titestingin na yung ating uh, ni-repair. Yan. Ayan na po siya, yung uh, number one. So ilalagay natin sa number two.
Ayan po yung number two. Malakas na. And then ito po yung number three. Yan. Malakas na po siya. Kasi nung kahapon, ang hina po nit ikot nito. Talagang uh, hinang-hina. So ngayon, malakas-lakas na siya. So ayan o. So bali ang ginawa po natin ay hindi na natin ito ikinabit itong mga lumang ito. Ayan o. Saka ito, ayan o, talagang puro hagiw na. Sobrang tagal na oh. Naguhit na talaga yan oh. Dahil alikabok yan oh. Makakapagsulat ka na ng pangalan. <laughs> Saka ito, yung pinakang cover niya oh. Talagang bumagsak na siya oh. Ayan oh. So ayan ang pinalitan natin dyan sa ating ni-repair na electricfan oh. Talagang puro kapal ng dumi. Puro dumi siya. So ayan oh, yung ating mga pinalitan. So okay, ito naman yung resulta na maganda na siya. Ganda na. Pinalitan na natin ng kaha. Ayan. Ayos na. So yun, at kung bago ka pa lang po sa aking uh, uh, YouTube channel, uh, please subscribe, like and share din po. Pakipindot na rin po ang uh, notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga i-upload na mga video na katulad po nito, mga ganitong mga electricfan. At siyempre po sa washing na ating uh, hindi pa nasisimulang pagre-rewind na medyo kulang pa po tayo sa gamit. Kaya abang-abang lang po kayo dyan mga rewind. At shoutout po sa inyong lahat, uh, aking mga viewers dyan. So bago pa lang po tayo na dito sa ating YouTube channel, channel so nabubulol na ako. <laughs> So yun po, sana po patuloy po kayong sumuporta sa mga video ko pa po na aking uh, i-upload dito po sa ating YouTube channel. So yun lang po at maraming maraming salamat and God bless you all.